Toby!
Nasa ba si Sai Sai?
Nadaba na kahapon, nadapa mo ngayon.
Nag, ano, nagkalat.
B J, ikaw nga muna maglagay sa'yo. May ano lang ari.
Yan na na.
Ay.
Maaga pa nalasing sa si Toby.
Si Vincent nagkalat.
Ha?
Nagkalat ka, lagot ka.
Nagbibideo ba yan? Hi! Hindi, hindi.
Vincent, isusumbong ka namin. Ika'y nagkalat ka.
Huwag. Wala kayo mabait.
Hmm, mabait. Mabait kaya orong.
Hindi binayaya.
Mm-mm. Pero, pero tagal si Vincent, eh, hindi kung gusto niyang, huwag siyang maano, eh.
Hindi, may nanguso ko.
Wala ka naman ng yelo.
Vincent, ano, ire-ready na namin ang ano, tsinelas mo para sa paglalakad.
Toby, Toby. Nasaan naman daw ako, sabi ng mama ko.
Sabi mo sa mama mo, nasa tuwi. Tingnan natin
Ay,
Game, dagdag!
kung
Ay, Vincent, sabihin mo sa mama mo, ah, sa puso mo.
mapapatay ko ako pagdating. Ay, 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 ay. Ay, baka
Tapos,
<laughs> Hindi!
mamura.
tapos, tapos lagyan mo ng boom.
Ay, ako nga.
Oo. Gabi, ilagay mo gabi.
Ay, kaya, kaya, text ng mama ko.
Vincent, Vincent, ilagay mo.
Teka, teka, teka.
Sabihin mo ganito. Ah, sa puso mo, boom, tanong pa. <laughs>
Ah, uy, baka paano mo malamang...
Kuya, ba't ba kayo pikit na sa pagtawa? <laughs> Pikit ba naman?
Ay, imik kayo, baka mapotot.
Ha, may isa ka pa bang natin ng ano?
Mm-mm.
Oh, kuya, ikaw naman daw.
Inerba na, yan, yan!
<laughs>
Tanga, naglangoy ng cellphone ko.
Sorry ka, anong isa? Ang dami ko kayang binili, lima kaya yon.
Uy, Toby, tinatanong ng mama ko nasan ako, sasabihin ko.
Ay, limang box.
Grabe yung prepared ka.
Limang box! I'm so prepared!
Sino na ba?
Five!
Game!
Yo!
Eugene!
Yes!
<laughs>
Hi! Daya ka ng daya, hindi naman na-shot.
Ay, nagbibilang kami.
Ay, kita, kita.
Nagbibilang.
Cyril, sa iyo nakatapat. Kung kanino daw nakatapat sa shot.
Hoy, dapat.